Aries, sa oras na umagang paglalaro, ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse bente na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green, dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan, at sa player na kalbo. Taurus, sa oras na umagang paglalaro, ay alas tres hanggang alas sais diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't isang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka lang sa kulay red, dahil magagawa kang mabigyan ng kamalasan para matalo.
Gemini, sa oras na umagang paglalaro, ay anim. Alas siyete hanggang alas nuwebe kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas kwatro singkwenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo, dapat na umiwas sa kulay brown at sa player na bungisngis, at kukuha sa iyo ng buenas na mga oras.
Cancer, sa oras na umagang paglalaro, ay alas tres hanggang alas sais kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose trenta na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay blue, dahil kamalasan para matalo ang maibibigay sa iyo at sa player na mahilig sa alak na maingay ang pananalita.
Leo, sa oras na umagang paglalaro, ay alas siyete hanggang alas nuwebe singkwenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't pito na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse bente na madilim, may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo. Umiwas sa player na mahilig magsalita ng kaberdehan at pagmumura, dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan para ikaw ay matalo.
Virgo, sa oras na umagang paglalaro, ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Asul na kulay ang iiwasan dahil magdadala sa iyo ng kamalasan.
Libra, sa oras na umagang paglalaro, ay alas siyete hanggang alas nuwebe ng umaga, may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow, at sa player na laging maingay pag nakainom na ng alak dahil magbibigay sa iyo ng ikatatalo.
Scorpio, sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga, may ikatatalo na apatnapung negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres singkwenta y singko ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Sagittarius, sa oras na umagang paglalaro, ay alas sais hanggang alas otso singkwenta ng umaga, may ikatatalo na apatnapu't siyam na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose trenta na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown, dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo.
Capricorn, sa oras na umagang paglalaro ay alas singko hanggang alas otso ng umaga, may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko diyes ng hapon may singit na limampu't walo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse trenta na madilim, may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold, dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan para ikaw ay matalo. Aquarius, sa oras na umagang paglalaro, ay alas siyete hanggang alas diyes kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim may ikatatalo na limampu't pitong minutong negatibo. Umiwas ka sa player na maingay dahil magbibigay sa iyo ng ikakalungkot, para matalo, at sa kulay berde. Pisces, sa oras na umagang paglalaro, ay alas singko hanggang alas otso kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't siyam na minutong negatibo. Dapat mong iwasan ang kulay brown dahil ikakatalo ang kayang maibibigay sa iyo.